Madalas ka namang nag-e-exercise sa gym, pero isang araw, di mo namalayan ay napasobra na ang pag-e-exercise mo. Kinabukasan, nanakit ng iyong mga muscles, nakaramdam ka na rin ng panghihina, nagsusuka ka na at kulay itim na rin ang iyong ihi. Nako, nako, baka rhabdomyolysis na yan. Ang rhabdomyolysis, o mas kilala sa pinaikling tawag na rhabdo, ay isang serious medical condition kung saan ang damaged muscle tissue ay nagre-release ng proteins at electrolytes papunta sa dugo na maaring magresulta sa renal o kidney failure or in rare cases ay nakamamatay rin ito. Sabay-sabay nating alamin ang iba pang impormasyon tungkol sa kondisyong ito dito lang sa SAY ni Doc.
At kaugnay po niyan ay makakasama natin ngayon si Doktora Michelle Osaita Alpuerto, isang nephrologist. Good morning, Doc. Welcome po dito sa Rise and Shine, Pilipinas.
Hello, good morning, Diane and Audrey. Good morning din sa mga nakikinig at nanonood ng R S P.
Okay. Okay. Doktora Michelle, nako sa mga siguro nag-gym, medyo na-bother, ano, dito sa kondisyong itong rhabdo.
<laughs>
Well, nabanggit kanina, Dok, kung ano nga itong rhabdomyolysis. Pero bakit po yung mga substance kagaya ng proteins at electrolytes na nirelease ng muscles at napunta sa dugo, abay maaring mag-cause po ng damage sa ating organs?
Mm-mm. Mm-mm.
Ano bang paliwanag dito, Doc?
Mm, okay. Tama kayo, no? So yung rhabdomyolysis or rhabdomyolysis, nangyayari yan when the muscle tissue po gets severely damaged, no? So example, dahil sa physical trauma or severe exertion at iba pang mga sanhi. So yung mga substances from inside the muscle cells, nagli-leak out po yan sa blood at isa sa mga substances na ito ay myoglobin, no? So isa itong uri ng heme pigment containing protein na katulad ng hemoglobin, no?
Mm-hmm.
Kung familiar tayo sa hemoglobin. So itong substance na ito ay nafi-filter sa ating kidneys at nade-degrade ito at nire-release yung heme pigment na nagbibigay ng dark na kulay sa ihi na parang tsaa or cola colored, no?
Mm.
So yung heme pigment na ito ay maaaring maka-injure ng kidney, no, sa iba't ibang paraan, katulad ng direktang toxicity sa mga cells, or minsan po nakaka-limit din siya ng blood flow sa mas sensitibong inner part ng kidney.
Okay. Mm.
At maaari rin siyang magdulot ng pagbabara, no, sa mga maliliit na tubules ng kidney. So, mas mataas din yung chance na mangyari ang kidney injury na yan kapag dehydrated ang isang taong may rhabdo.
Mm-hmm.
So, bukod doon sa kidney, maaari rin maapektuhan yung ibang organs katulad ng puso, no, dahil sobrang pagtaas ng potassium sa dugo o pagbaba ng calcium levels sa dugo na maaaring maging sanhi ng pagka-irritable ng puso tulad ng irregularity ng heartbeat, no, or yung tinatawag na cardiac dysrhythmia.
Okay, Doktora, bukod po sa pagkasira ng ating mga organs, ano, napakarami ng binanggit ninyo, ah, ang puso, ang kidney, at iba pang parte.
Mm.
Ah, meron pa pang ibang pwedeng maging resulta itong rhabdo kapag meron na, ah, nagkaroon nito ang katawan ng tao?
Opo, depende po sa severity ng kondisyon, no, at saka sa sanhi ng rhabdo, no, kasi spectrum 'yan. So mayroong mga asymptomatic lang na elevation ng muscle enzymes ang nangyayari. Meron ding mga mild lang yung presentations, konting pananakit ng kalamnan, no? At sa kabilang extreme naman, yung mga dinescribe nyo kanina, maaaring maging life-threatening. Kung minsan, lalo sa mga traumatic na muscle injury, no, katulad ng mga crush injury o kaya vehicular accidents, no, mag, maaaring mag-develop uh, yan ng tinatawag na compartment syndrome, no, kung saan tumataas yung pressure sa loob ng isang closed anatomic space, katulad ng binti natin, no, dahil sa pamamaga dulot ng muscle injury. So yung pressure na yan ay maaaring makaapekto dun sa blood flow, sa mga nerves ng apektadong extremity na pwedeng mag-cause ng permanent damage o malose yung limb, no? So katulad ng binanggit natin kanina, yung mga severe electrolyte imbalances at kidney injury sa malalang kondisyon ng rhabdo, maaari itong maging life-threatening at magdulot ng cardiac arrest, no?
Mhm.
Kaya minsan kung may nababalitaan tayong namamatay dahil sa hazing, no, marahil ito ay dahil sa rhabdomyolysis.
Mm. Mhm. Okay, Doc, can we really trace that sa sobrang pag-e-exercise? Ito ba talaga yung dahilan ng rhabdo o may other factors pa na nagpe-play kung na, na magko-cause nito nga kondisyon na ito, Doc?
Mm. Oo. Well, pagka may muscle damage yun talaga kasi yun nga, nare-release yung mga substances sa muscle. So any uh, severe or direct muscle dra- damage like trauma, crush injuries, yun mga vi- victims ng earthquake, mga nadaganan, vehicular crashes, severe burns, no, electrocution, no, or katulad ng dinescribe nyo, physical exertion, extreme exercise, especially kung kulang sa hydration or hindi sanay sa exercise, walang preconditioning, no?
Mm.
Tapos biglang strenuous agad.
Hmm.
Kung may ano, severe heat exposure, 'di ba? So, katulad din ng mga kondisyon na may mismatch po yung supply ng oxygen tsaka demand ng muscles, ah, maaari rin magkaroon ng rhabdo, no? Ano pa bang mga ibang example? Katulad ng mga seizures, no, infections, pwede ring dulot ng substance abuse or certain types ng mga gamot.
Mm.
Well, kanina, Doktora, narinig ko, no, Dayan, medyo kakaiba tong sintomas na to, yung, yung itim na ihi.
Oo.
So parang ngayon ko lang narinig ito.
Mm.
Ah, paano po malalaman, Doc, kapag meron ng rhabdo ang isang tao? Ano yung mga sintomas nito at paano ito nadadiagnose?
Rhabdo.
Okay, so sa rhabdo kasi may classic na triad, no, ng mga sintomas. Yan yung muscle pain, no, kirot, 'di ba?
Mm.
Muscle weakness, no, panghihina ng kal- ng muscle na apektado, at yung sinabi niyo yung red to brown na kulay ng ihi, no?
Mm.
Pero yung tatlong yan, present lang yung full triad sa one to ten percent ng cases. Pinaka-common pa rin yung muscle pain, no?
Okay.
At pwedeng mag-develop yan over hours to days, no?
Mm. Mm.
Tapos yung weakness naman ay depende sa severity ng muscle injury. Kung minsan meron ding makikitang pamamaga, no, dun sa area ng naapektado. Yung changes sa color na binanggit nyo, dahil yan dun sa heme pigment nga na galing sa myoglobin na na-excrete sa urine, no?
Mm.
Yun.
Okay. Dok, ano naman ang ah, treatment options kapag ka nagka-rhabdo ng isang individual?
Ah, so bago mag-treat, iti-check muna kasi yung blood, no? Ah, para ma-diagnose siya, i-evaluate kung ano yung potential cause or trigger event, tapos kinukunan sila ng levels ng dugo, yung tinatawag na C K or creatinine kinase.
Mm.
So ito yung start, sta- standard marker po para sa rhabdomyolysis. So pag mataas yan, sobrang mga, oh, example, mga five times sa upper limit ng normal, pwedeng ma-diagnose ang rhabdo. So yung Uh, yung treatment naman, usually I V hydration po para ma-correct ang dehydration. So kinakabitan po ng swero, no? Tsaka minomonitor at kino-correct po yung electrolyte abnormalities. Pag-address din ng mga posibleng komplikasyon ng kidney injury kung naapektuhan na ito.
Alright, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon, Doktora Michelle Osaita Alpuerto, at sa libreng telemed para sa ating mga ka-R S P. Again, maraming salamat po, Doc.
Thanks, Doc Michelle.
Salamat po!